Hello mga kabengbeng, kamusta na kayo? At nandito na naman tayo sa firing range para mag-unbox ulit na isa pa nating unit, ang Crossline-C from Celik Arms. Galing to ng Turkey. So tara, samahan nyo ko, i-unbox natin to. So ito yung kanyang box. Ayan. Yan. Kasama niya sa loob, meron siyang dalawang kasamang magazine na. So, may pasaway lang pong ginawa ang kabengbeng nyo, naiwan yung isa. So, ang magazine niya, Glock compatible po ang magazine niya. So, Glock magazines, pwede nyo pong gamitin sa kanya. Meron na rin po siyang kasamang mga cleaning kit. Andito. Ayan. Andito siya sa loob. Ayan. Tapos, meron din siya kasama yung lock ng barrel. And, andito na rin po yung kanyang manual. Ayan. So, eto na. Eto na po ang ating Crossline-C from Celik Arms. Nanggaling to ng Turkey. Caliber 9mm siya, semi-automatic pistol. Meron siyang multifunctional na rear sight. May Picatinny rail siya. Yung sa harapan niya, meron siyang maliit na fiber optic na sight. Ayan. May dalawa siyang magkaibang magazine release. Meron siyang two different magazine release button. Meron siya yung dito sa gilid. Ay, sorry ah. Meron siya dito sa gilid. Ito ah. Nandito sa the usual, sa rifle natin, 'di ba? Yung dito. At meron din siya dito sa harap. Ayan. Meron din siyang pang-release dito sa harap. Tapos, ang upper at lower niya ay metal. Barrel length niya, 8 inches. Tapos yun nga, as I said kanina, Glock compatible magazine siya. So, pwede kayong gumamit ng mga magazine na gamit ng Glock. Ayan. Tapos, meron siyang telescopic adjustable buttstock. Ayan. So, pag bumili kayo kasi, hindi pa to nakakabit actually talaga. So, ikakabit nyo pa lang. Pero ito na, kinabit na natin siya. Ayan. So, ito yon. So, paano? Tara, samahan nyo ko. Testingin naman natin to. Medyo na-excite ako kasi from MP5, nag-CMMG, tapos meron din tayo mga yung St. Victor na PCC. Ngayon, ito naman ang tetestingin natin. Tara, samahan nyo ako mga kabengbeng ha.
So tara mga kabengbeng, testingin na natin itong Crossline C. At gagamitin ko muna yung, actually Glock compatible magazine siya, kaya ang gagamitin muna natin ay yung ating magazine nung PCC ko na Battle Arms. So Glock din siya, Glock, yung 30 rounds ko. So tara, testingin na natin. So yung charging handle niya para siya sa MP5, ganyan. So tara, testingin na natin. Firing! So ayun, kung mapapansin nyo kasi wala ganong palag, yun yung advantage minsan na medyo mabigat yung baril. Kasi all metal siya, so medyo mabigat talaga yung baril. Pero advantage nun, hindi siya ganong mapalag, kaya masarap iputok. So, ayun, nakita nyo kanina sa charging handle niya, para siya sa MP5 na nailalak siyang ganon, tapos bago kayo pumutok, i-release nyo lang siya na parang, yung parang pinapalo-palo lang. So, okay siya, maganda. Ayan mga kabengbeng, nakatapos na tayo ng pagte-test fire natin itong Crossline C from Celik Arms. Ayan, from Turkey. Ayan. So yun, meron din pala siyang Picatinny rail dito. So kung ayaw nyo nung iron sight, pwede nyo rin siyang lagyan ng mga red dot sights. Meron din dito sa ilalim. Kasi iba, di ba, ginagamit to pang tactical. Talagang naglalagay sila ng mga flashlight dito, ganyan. So yun, yung grip niya dito, maganda, rubber siya ha, rubber. Tapos pwede nyo rin siyang lagyan ng sling. May lagayan siya ng sling dito sa may buttstock niya. So overall, kahit mabigat siya, masarap iputok. Maganda yung performance niya, maganda yung putok niya. Ayan. Alam nyo kasi minsan nakakatulong din yung mabigat yung baril kasi nakakabawas yun ng palag ng baril. Overall, na maganda. Maganda tong baril na to. So, mas try talaga, dapat talaga makita nyo to in actual para ma-appreciate nyo yung unit talaga. So, yun mga kabengbeng, sa mga nanood po ng ating video ngayon ng Crossline C, maraming maraming salamat po.
At sa mga hindi pa po naka-like and follow sa aking Facebook page, please do like and follow Kabengbeng Abi Facebook page. At meron din po tayong YouTube channel, ang Kabengbeng Abi. And don't forget to like and follow Espinelli Trading Facebook page. So paano mga Kabengbeng, kita-kits ulit tayo sa mga susunod nating videos.